Mga nangyari. Ang totoo, ako pa nga ang dapat magpasalamat sa iyo. Dahil kahit papano, pinagbigyan mo ko.
Sa ganung paraan ko lang matutulungan ang aking kapatid. Kaya pinangatawanan ko na, sir.
Huwag ka mag-alala, Cardo. May pagpapatuloy pa rin natin ang binabalak natin pagtulong kay Ador. Sa makalawa, ay bababa na ang reassignment mo sa aking departamento.
Maraming salamat, sir.
Eh, siya nga pala. Kamusta ang hipag mo? Naunawaan ka ba niya?
Nakapag-usap na kami, sir. At maluwag niyang tinanggapan lahat. Doon niya nga ako sa bahay pinatitigil habang wala pa akong malilipatan.
Mabuti naman kung ganon.
Magandang araw, sir.
Ay.
Oh, andito pala si De Leon eh.
Sir.
Doon tayo, diyan kasi si Colonel.
Akala ko ba umuwi na sa probinsya si De Leon?
Hindi pa. Masyado mo namang minamadali eh.
De Leon, mag-target naman tayo.
Kayo muna, sir.
Mahirap nga naman, sir. Dahil sa probinsya, ang tinatarget, balde.
Sobra ka naman manlait. Promdi na nga yung tao, ginagawa mo pang bano. Hindi naman ganun si De Leon.
Huwag niyo nang pilitin yung tao kung ayaw.
Sir, yung bala.
Sir, pwede bang mahiram ang baril ninyo?
Oo ba?
Sir, anong site?
Six o'clock.
Salamat, sir. Tuloy na ho ako.
Oh, mga bata. Yun ang promdi. Sige, mag-practice kayo. Baka sakaling matuto kayo.
Sino man kayo sa susunod, huwag kayong pakalat-kalat doon. Narereklamo tuloy kayo eh. Mamaya, baka kayo pa makulong dyan. Susunod, mag-ingat kayo ha. Ano yun? Ah, doon o, sa desk officer natin.
Huwag kang papalag, Major.
Anong kalulan nito, De Leon? At bakit mo ako tinututukan?
Sa ganitong paraan lang kita mapipiga. Alam ko may kinalaman ka sa pagkamatay ng aking kapatid.
Naloloko ka na ba? Kilalanin mo sana mabuti kung sino pinagbibintangan mo. Hindi mo sukat ang lalim ko. At anumang oras maaari kitang pasibak sa trabaho mo.
Yun nga ang gusto kong mangyari nang magkasingawan eh, para maamoy ang kabulukan mo eh.
<laughs> Hindi mangyayari yan, De Leon. Ibang klase labanan dito sa syudad. Kung ano yung kinilos mo doon sa probinsya nyo, dito hindi ubra.
Major, sa probinsya namin, kapag may nagnakaw ng kalabaw, pinapatay namin. At kapag may nagkanulo sa kanyang kasamahan, pinuputulan namin ang dila. Pero ang dapat sa'yo, putulan muna ng dila bago patayin.
De Leon, kung ikaw lang, hindi mo kayang patayuin ang balahibo ko.
Major, bababa ako sa sasakyan mo. Pero huwag kang magkakamaling lumingon. Dahil yun ang magiging huling baling ng leeg mo.